So ayun ano, at natapos na po natin ang sopa. So ito, meron nang nagre-relax.
So ayun ano, natapos na po natin itong ating armrest. So ayan ano, ganyan po magiging forma niyan. Ngayon, ang gagawin po natin is pagkukonektahin na natin itong dalawang armrest. So lalagyan natin siya ng isa rito sa harap, tapos dito sa likod, na magiging sandalan naman. So ipapaliwanag ko sa inyo kung paano. Ngayon, paano ba natin ito ikukonekta, no? Paano natin ikukonekta yan? Ang gagawin po natin dyan is tornilyo po. Kailangan natin magtornilyo kabilaan. So ang plano ko tagatlo para matibay siya, tapos pandikit sa ilalim. Pero yung tornilyo na gagamitin natin, pocket holes. Pocket holes po ang gagawin natin. So paano, ano ba yung pocket holes, no? Ito, papaliwanag ko po sa inyo yung pocket holes. So bali ganyan po ang itsura ng magiging pocket holes. Diyan po susuksok yung tornilyo. So nakatago po siya, no? Sakto po yan, paglusot niyan dito, siya namang kakabit na ron sa mismong sa left side ng ating armrest. So tatlo po ang gagawin natin. Isa, dalawa, tatlo. So ipapass forward ko na po ito para hindi kayo mainip. Bali, ang gagawin po natin ngayon is ikakabit natin yung idudugtong natin dito sa bulsa. Teka lang po, papakita ko sa inyo. Yan. Bali, ito po, pantay ito. So, dadagdagan po siya natin dito ng konti. So, bali, nagawa ko na po siya. Ito na po siya. So, ikakabit na po natin siya ngayon. So, kaya po natin siya dadagdagan, no? Kasi kapag ka naikabit na po natin yan dyan, yan, imaginary lang po, no? Yan. Pagkakabit po niyan dyan, dyan po natin ilalagay yung mismong uupuan at dito rin po yung sasandalan. Punta rito. So, hindi ko alam kung nai-imagine nyo po, no? Pero ikabit na muna natin to para makita po ninyo. So, tara! So, ayun, ang kasunod na gagawin na po natin is yung uupuan ng ating kutsyon. Pagkatapos, yung sasandalan ng ating kutsyon. Yun na po ang kasunod. Susukatan ko lang po muna yung uupuan ng kutsyon at sasandalan ng kutsyon, tapos gawa na tayo ulit. Let's go! So, ayun po ano. Bali, ito po yung magiging sandalan natin. So, gumawa po ako ng dalawang mahaba na ganito. Yan. Pagkatapos, ang sukat po niyan is yung sukat nito. Ngayon, yung sukat po nito, sukat nito, sukat nito, ay katumbas po nung tatlong sukat nitong ating kutsyon. So, ngayon po, ang gagawin ko is, isisentro ko lang itong mga to. Isisentro ko, susukatan ko kung saan siya lalapag. Pagkatapos, didikitan natin, at the same time, tutornilyuhan rin natin. So, ayun. Pagkatapos, ipapakita ko po sa inyo kung paano natin yan ikakabit doon sa ating sofa, no? So, ayan.
So ayun po, ano, natapos na natin itong ating backrest. So lalagyan po natin siya ng dowel pagkatapos tatanggalin natin yung dowel pagkatapos tsaka natin siya kikinisin bago natin siya isalpak. So ayun, simulan na natin to. Kung makikita nyo, nalagyan na natin siya ng dowel. So inaantay lang natin matuyo yung glue. Pagkatapos, lalagariin na natin siya. Tapos, sangkinis pa ng sander. Habang iniintay nating matuyo yung mga dowel, ginawa ko po, nag-cut po ako ng ganito. Bali, ito po yung uupuan ng ating pinakakutsyon. So, may angulo po yan, 7.5 degree. Yan, naka-degree po yan. So, mangyari po kasi yung kutsyon medyo nakaslant. So, ganun, ganun po, no? Bali, ito po yan. Pakita ko sa inyo. Dito po uupo yung kutsyon natin. So, medyo nakaslant po yung kutsyon natin. So, mamaya po, pagka kinabit ko, papakita ko sa inyo. So, ngayon po, bago natin to assemble, no? Tuyo na yung mga dowels natin. So, gagawin natin, lalagariin natin yan isa-isa. So, ito po, papakita ko sa inyo. Pagkatapos, ipa-fast forward na lang natin. So, yan po yung dowel. Lalagariin lang po natin yan pag ganyan. Yan na po. Lilinisin na lang natin. So, tara, linisin natin. Yan. Tapos na po. Ngayon, assemble na natin itong mismong upuan ng kutsyon. Let's go! So, ayan ano, nagawa na po natin ito. So, bali ito pong mga natitira, magiging slat po siya dito. Yan, isa-isa po natin ipapasok yan, no? Tapos, plywood na manipis sa ibabaw. Diyan uupo ang ating kutsyon. So, antayin ko muna itong matuyo. Pagkatapos susukatin ko ron para siguradong papasok siya, no? So, tara na.
At natapos na natin itong uupuan ng ating kutsyon. So, papakita ko sa inyo kung paano siya. Yan, bali ito po siya. Yan. Medyo paslant po siya. So, bali ito po, yan. Ipapasok po natin siya dito. No? Pasok po natin, papasok po natin siya dyan sa loob. Maganda po. Papakita ko sa inyo kung paano, no? Yan. Kung makikita po ninyo, may mga kahoy pa pong nakasalo dyan. So, nilagay ko lang po yan para hindi tayo mahirapan. No? Ito, pakita ko po sa inyo. Yan, bali ganyan na po siya. Dito po, itutornilyo natin yan. Yan. Ganun din po dito. Yan.
Yan, dyan. Tapos dito rin po sa gilid. Tutornilyo po natin yan. Pagkatapos, dito po kung makikita po ninyo, meron po yung agwat. So dyan po kasi kakalang yung ating kutsyon, no? Para hindi po siya dumudulas palabas. So ngayon, isasalpak na po natin siya. Papakita ko sa inyo kung paano. Ngayon po, pwede na nating tanggalin yung ating kalang. Naikabit na natin yung mismong uupuan ng ating kutsyon. So sandalan na lang, no, ikakabit natin. At ikakabit na rin natin yan ngayon dahil ito na yung sandalan natin. No? So ito, napatibayan ko na rin to at kumpleto na yung pinaka-slats niya. Slots ba kung tawagin yan? Hindi ko alam kung ano tawag eh, no? Pero ito, papakita ko sa inyo kung paano. Yan, naikabit ko na yung slats niya. Pagkatapos, lalagyan na lang natin yan ng manipis na plywood dito. Yung talagang manipis lang siya, doon uupo yung pinaka-kutsyon natin. So ito, ipapakita ko sa inyo kung paano, no? Doon, dito. Yan. Bale kung makikita po ninyo, nakalubog po ng konti yan. Siguro mga ganito, mga half inch. Para hindi po siya lumabas. Ayun. Yan, papakita ko lang sa inyo, no? Yan. Yan. Okay na siya. Diba? Matibay siya. Pwedeng matulog, pwedeng umupo. Ha? So ngayon, ikakabit na natin itong mismong sandalan ng ating kutsyon. So papakita ko rin sa inyo kung paano. Yan. Dito po magre-rest yung ating kutsyon, no, yung pinakasandalan. So hindi pa po yan naka-fix. So i-fix ko na po ito ngayon para po maupuan na natin. Gagamitan po natin siya nito. Parang anggulo po yan, pampatibay. So tara, kabit na natin to. Yan, andito po tayo ngayon sa likod ng sofa. So ang gagawin po natin is, kakabit po natin ito. Yan, dyan. Yan, para po matibay siya. Ayan po, no. Ganyan din po sa kabila. Again, ano, andito po tayo sa likod ng sofa. Pagkatapos po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na tornilyo pa po, no? Pagitan. Tapos po, tsaka natin siya lalagyan ng dowel.
Dito po, lalagyan pa natin yan ng dowel. So, ganun din po sa kabila. So, tapos na po ito. So, ayun ano, at natapos na po natin ang sopa. So, ito, meron nang nagre-relax. Ngayon, Chang. Ayan na po siya. <laughs> So, ayun. Do.
いいよ。
E.
うん。
So.
楽だよ。
Nani?
楽。
Nani laku?
リラックスみたいな何。
So, relax. So, ito na po yung nagawa natin, no? Meron pa tayong model yan, si Yo-Chang. So, pa-model na Yo-Chang. <laughs> Ayan. Bali, ano po yan, no? Meron pa po siyang bulsa sa gilid. So, nandiyan po yung mga gamit ni Yuki-chan. Ayan. Do, Yuki-chan. Ima taihen janai ne, when you're sitting. Ne? Ayan, natapos na po natin. So, ang gagawin po natin dyan sa susunod is, ano na po yan, tapos na po yung pag-assemble, tapos na po lahat. Ang kulang na lang is babarnisan. So, ang sabi po ng lolo ko, wag daw muna ang barnisan pag mainit na daw, tsaka barnisan. So, hindi muna natin siya babarnisan, no? So, Yuki-chan. So, paano? Hanggang dito na lang to. Hanggang sa muli!
Paalam.
<laughs>